Kailan ka huling nadiligan?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Hello, magandang magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay hindi makikisawsaw, kundi makikikomento, ano. So, tungkol dito sa isang issue na tungkol dito sa sagutan nitong si Tita Emy at si Sis Bofil, no? So, alam na alam naman natin, ano, na si Tita Emy ay isang kapatid ni Kuya Val, no? Ni Sir Val. No? So, alam niyo po, pasensya na po, ano, kayo po ay aming nirerespeto, no? Bilang isang kapatid, no? At talagang kayo din ay talagang grabe ang pagrespeto, narinig namin si Kuya Val, ay talagang nirerespeto kayo ng husto, ano? Pero dito po sa nangyayari, ano, na tungkol naman dito, gusto kong suportahan, no, si Sis Bofil, no, sa kanyang pahayag, sa kanyang argumento sa inyo, no? Kasi talagang naman kasi na yung mabigat, medyo mabigat yung paratang kay Sis Bofil, no? So, Tita Emy, no, alam ko hindi niyo ako kilala. Ako po si Mother Irene, magpapakilala sa inyo. Medyo siguro kayo mas matanda sa akin, ano, so, kasi ako, 58 na po ako eh. So, ako po ay makikomento at magbibigay ng kunting ano sa inyo, paliwanag kung kayo po ay medyo <laughs> parang namamali po naman yata ang inyong paratang. So, tulad po ng hindi ninyo nalalaman, baka hindi niyo po kasi nalalaman, na kami pong mga reactor, no, ay nagbibigay po sa Kalingap, no? So, kami po ay hindi sponsor, kundi kami ay voluntary na parang tithing, parang love offering, no? So, para kami ay makapag-reaction kasi pag hindi ka po kasi nagbigay, magiging kolorum ka, no, di ba? At kailangan, hindi pwede na basta ka lang sige ng reaction ng reaction. Kasi ang pagkakaalam ninyo, ginagawa ng palabigasan, no? Okay, hindi, alam kong hindi para sa akin yun, no? Yun ay kay Bofil, Sis Bofil na alam ko yun ang pinatatama niyo, no? Na hindi ko po alam kung ano ang inyong sariling galit o sariling, ewan ko kung anong ibang agenda niyo, no? So, wala po ako doon. Kaya lang, pinapaliwanag ko lang po at aking dinidepensahan din naman, no? Hindi po ako nangingaway, ano? Nagpapaliwanag ng konti, no? So, ayan pong mga Danjoy, mga love team na yan, ay amin pong sinusuportahan. Hindi po namin yan, ang mga thumbnail po namin, iyan po ay tinatawag na clickbait, no? Para kami ay makahatak ng viewers. No? So kami po, si Sis Bofil po kasi ay isa talaga <clears throat> sa pinakamagaling na reactor ng Kalingap at pinakamagaling gumawa ng clickbait. No? So yung pong lahat ng mga clickbait na yan, huwag niyo pong patulan. Tingnan niyo po kung ano ang nasa loob nito, no? At saka yung pong aming pagre-reaction, ay yan po ay pagpapromote. Pagpapromote po yan. Yan, kami po ay may pribilehiyo na mag-react kasi yan po ay pinayagan ni Sir Val sa amin, no? So, Kaya po dapat, kung kayo po ay may question, no? Huwag po kami ang inyong tirahin o kung sino man sa isa sa amin. Ang inyo pong tanungin at kausapin si Sir Val, no? Si Sir Val po, bakit ganyan, bakit ganon? Para maipaliwanag po sa inyo ni Sir Val. Kasi sa amin po kasi parang nagkakaroon kayo ng doubt, no? Kasi kami po ay kahit papano, kahit kaunti, kahit tagpa 500, kami po ay nagbibigay. Pero dahil dyan sa tagpa 500 na yan, sa dami po namin, kami dumadami po yan. So, ang mga reactor po ay hindi po yan basta reactor, no? At saka, yan naman po ay talagang binigyan ng pinayagan, no? Kumbaga, legal, hindi kolorum kami. Although merong mga kolorum na reactor, pero yan na nga po ang iniisa-isa ni Ma'am Edna at isinasaayos yung mga kolorum at tinatanggal. Pero alam niyo po, no, doon po sa mga sinasabi niyo naman na ginagawang palabigasan, parang napakabigat naman po yata na paratang ninyo, ano, kahit ako hindi yun, ano, talagang masasaktan naman ako at talagang mapapaiyak ako. Eh, yan po kasing pagbablog natin, ano, yan po ay buhay na, no? Diba? Kasi isang katulad niya ni Sis Popel, isang may bahay, so makatulong sa pamilya, so makatulong sa asawa. Siyempre po, ano, gagawa ng isang magandang content, no? So, at saka yung tungkol naman po kasi doon sa mga, yung katulad ni, ano, yung pagpapakamatay ni, ano, bay, wag niyo naman po isisi kay Sis Bupel. Hindi pa niya po kasalanan yun, ano? Hindi niya po hawak ang buhay ng tao na yun, no? At bago pa naman po yan nakapag-reaction si Sis Bupel, nakita ko na napakarami ng mga nagre-react. Pero ang parang yata po meron kayong talagang pinatutungkulan na isa lang, no? So, sana po ay wag naman ganun, ano? Kahit po kayo ay kapatid ni Sir Val, no? At kung kayo po ay magpapatuloy <clears throat> sa inyong ginagawa, baka hindi lang po ako din magsalita, marami pang sumunod. Baka sa susunod, <clears throat> masasaktan na naman kayo, sasabihin nyo eh, binabalahura kayo. Ano? So, ginagalang po namin kayo hanggat maaari, nirerespeto namin kayo bilang isang kapatid ni Sir Val, no? Pero sana wag naman pong susobra doon, ano? Wag po sanang susobra dahil alam na alam naman po ninyo na napakaraming Kalingap reactor at Kalingap defender, no? At kung kayo po ay mambabanat ng ganyan, ano, no? Siguro naman po meron din kaming karapatan, no, na bumanat kahit kayo po ay kapatid ni Sir Val, ano? So hindi niyo po masisisi si Sis Pupil, no? Sana po tigilan niyo si Sis Pupil kasi trabaho lang po yun, walang personalan sana, no? Sana kung meron po kayong question sa lahat, kay Sis Pupil at sa amin, no? Sana po ang tanongin nyo ang inyong kapatid, no? Si Sir Val. Ano, siya po ang kausapin nyo kung bakit gano'n, bakit ganyan, at bakit pinapayagan mo ang mga reactor na magkaganito. At saka, sumusunod naman po kami sa, ano, sa rules. Wala po kaming nilalabag na rules, no? Dahil simula po nung naitatag ni Ma'am Edna, ha? Ni Ma'am Edna ang mga rules. Isa-isa na po kaming sumusunod, no? Katulad nga po nila Cell TVPH, no? Nakita nyo, hindi na po sila mga nagmumura. Although talagang bumabanat. At saka po, alam nyo ha, kami po mga defender, <laughs> hindi po kami pwedeng maging mabait.
no? Kasi kaya nga po defender, no? Hindi po kami pwedeng magbait-baitan, no? Dahil paano po kami magre-reaction, no? Kung kami ay mga pusong mamon at madaling matinag, no? Ang mga reactor po ay kailangan matatag, matapang, may prinsipyo. No po? No, sana maintindihan ninyo na ang mga reactor ay kailangan may sariling paninindigan, may tatag ng loob, may lakas ng loob, at may tapang, no? At ayun nga po, at babawasan lang ang pagmumura, no? So, tsaka, ayan pong mga nandyan na nakikita niyo, mga clickbait lamang po yan, no? At ayan po kasi si Sis Bupel, no, ay isa sa pinakamagaling na reactor. So, sana po iwasan niyo po na kami ang i-bash dahil may rules din po ang Kalingap na kahit kapatid ka po ni Sir Val, kailangan sumunod ka. Bakit niyo po kami binabash? Bakit niyo po binabash si Sis Bupil? Kailangan eh, dapat di ba, hindi, dapat patawan po kayo ng ano, ng parusa, no? O kaukulang ano, disiplina. Kasi kahit kayo po eh, diyan nga po sa mga live niyo eh, sa mga ano niyo, meron po kaming nababasa na nababash po yung mga kasamahan ninyo sa Kalingap. Tanong ko lang po ano, no? Tanong ko lang, no, dahil kayo ay kapatid po ni Sir Val, ano, may karapatan na ho ba kayo na i-bash kami o i-bash sa sino man sa amin, i-bash si Sis Bupil ng ganun-ganun lang at pagsabihan ng ganun na masakit na salita? Sana po magdahan-dahan naman, no? Siguro naman kayo po ay edukadong tao, no? At kung kayo po ay magsasalita lagi ng ganyan kasakit, no? Ay siyempre, ay baka mawala naman po ng respeto sa inyo yung tao, no? Kasi the more na nagsasalita po kayo, ilalaban po yan <laughs> si Sis Bupil, ano? At baka hindi lang po yan ang magsalita, ano? May mga susunod pa. Kasi siyempre po, tinitira mo, kapwa reactor namin. At di po ba, merong rules ang Kalingap na kapag ikaw ay kalingap, no? At nakikita sa live mo na puro pambabash ng Kalingap, ng kapwa Kalingap, ay di po ba ay dapat bigyan kayo ng kaukulang disiplina? Di po ba? Kasi kaya sana po, no? Sana po, ano, sana po sumunod din kayo sa batas, no? Sa rules pala, <laughs> sa batas, sa rules ng Kalingap, no? Kasi hindi po yata tama na nambabash kayo ng kapwa Kalingap. Di po ba Kalingap kayo? Kahit kayo po ay defender at kapatid ni Sir Val, ay dapat po kayo patawan ng Kalingap, no? Katulad nga po ng sinabi ni Sis Bupil din, ano? Ay kahit ikaw po ay katulad ni Kuya Brooks, kapatid, ay dapat ay sumunod, no? At yun naman po kasing mga ano na yun ni Sis Bupil, ay humingi ng kapahintulutan si Sis Bupil kay Kuya Val na siya ang maging kontrabida, no, ni Kuya Brooks, no? So, at saka yun naman pong mga ganung bagay, dapat hindi niyo po siniseryoso. Kasi yan po ay react lamang. At sabi ko nga, tulad ng sinabi ko, yan po ay trabaho lang, walang personal. So, yun naman po, no? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po, kahit sino man sa atin, mapakapatid, mapatiyahin, dapat meron ding kaukulang pagpataw ng disiplina. Di po ba? So, magandang gabi po sa inyo lahat. At don't forget to subscribe my channel, Mother